Di ko naman nais na pakialaman ng buhay mo. Napansin ko lang kasi na ang haba na ng sungay mo. Nagkakanda.
Si Geo Ong o sa tunay na buhay ay si Don Angelo Villaver Ong ay isang rapper, singer-songwriter at vlogger na mula sa Puerto Princesa, Palawan. Ipinanganak noong Marso fifteen, nineteen ninety-seven, siya ay kilala ngayon bilang isa sa mga pinaka-maimpluwensyang online personalities sa Pilipinas. Mula sa kanyang makabuluhang musika hanggang sa family-oriented na vlogs, si Geo Ong ay hindi lamang isang entertainer. Siya ay simbolo ng isang modernong Pilipino na piniling yakapin ang simple, totoo at makabuluhang pamumuhay. Bago pumasok sa mundo ng vlogging, una munang nakilala si Geo Ong bilang isang underground rap artist. Simula noong twenty fourteen, nag-upload na siya ng kanyang mga kanta sa YouTube. Tumampok sa kanyang mga awitin ang matitinding mensahe hinggil sa realidad ng buhay, mga isyong panlipunan, kahirapan, pagkukunwari at sakripisyo ng mga Pilipino. Ilan sa kanyang pinakasikat na kanta ay ang Pekeng Kaibigan, Breadwinner, Parokyana at Opinyon. Ang kanyang musika ay malapit sa puso ng masa dahil ito ay totoo, direkta at walang paligoy-ligoy. Ngunit hindi nagtagal, lumawak ang kanyang audience nang simulan niyang i-vlog ang kanyang araw-araw na buhay. Ang kanyang pagpasok sa vlogging ay unti-unti. Nagsimula siya sa simpleng behind the scenes ng kanyang mga kanta hanggang sa naging full-blown travel at family vlogs. Nagsimula itong umani ng malaking atensyon sa mga manonood, lalo na't kakaiba ang kanyang approach. Hindi scripted, hindi over-edited at walang arte. Ang kanyang estilo ay simple, raw at natural, na siyang pinakapaborito ng kanyang mga viewers. Noong twenty twenty, sa gitna ng pandemya ng COVID nineteen, napansin ang mas malaking pagtaas ng kanyang kasikatan. Habang maraming taong nakakulong sa kani-kanilang bahay, naging escape ang content ni Geo Ong sa kalungkutan, anxiety at pagkainip ng marami. Sa panahong iyon, isinapubliko niya ang kanyang van life, isang camper van na kanilang tinirahan habang iniikot nila ang magagandang isla at lugar sa Palawan. Sa pamamagitan ng mga videos na ito, naipakita niya ang ganda ng probinsya, halaga ng pamilya at simple ngunit makulay na pamumuhay. Sa kanyang mga vlogs, tampok ang kanyang asawa na si Janice Ong at ang kanilang mga anak. Hindi niya itinago ang kanyang personal na buhay. Bagkus, ginawa niya itong sentro ng kanyang content. Sa ganitong paraan, hindi lang siya naging vlogger kundi naging inspirasyon sa mga pamilyang Pilipino. Isang modernong ama na maalaga, present at responsable. Nariyan ang mga eksena ng pagluluto, pagbabiyahe, pakikipaglaro sa anak at pagtuturo ng buhay. Bukod sa pagiging family man, si Geo Ong ay kilala rin sa kanyang mga paninindigan at katapatan sa kanyang mga prinsipyo.
Hindi siya takot magsalita tungkol sa mga isyong panlipunan sa kanyang mga kanta at minsan pati sa kanyang vlogs. Isa itong dahilan kung bakit marami ang humahanga sa kanya dahil siya ay hindi plastic. Hindi siya sumusunod sa uso para lang magpasikat at hindi siya nagpapanggap para lang kumita. Noong nagkaroon siya ng aksidente sa dirt bike na naging dahilan ng pansamantalang paralysis, siya ay naging bukas sa kanyang proseso ng pagbangon. Hindi niya ikinahiya ang kahinaan. Ipinakita niya sa mga tao na kahit kilala ka, artista ka o vlogger ka, may mga panahong babagsak ka rin, ngunit mahalaga ang bumabangon muli. Ngayon, si Geo Ong ay isa sa mga pinakakilalang YouTubers ng bansa. Mayroon siyang humigit kumulang seven point seven million subscribers at mahigit kumulang one point two billion views sa YouTube. Ayon sa ilang pagtataya, maaari siyang kumikita ng twelve thousand dollars hanggang one hundred fifty thousand dollars kada buwan mula sa YouTube ad revenue pa lamang. Dagdag pa rito ang sponsorship deals, Instagram content at merchandise sales. Ngunit higit pa sa pera, mas mahalaga sa kanyang kalayaan at kasimplehan ng buhay. Sa halip na mamuhay sa syudad na puno ng gulo at stress, pinili niyang mamuhay sa Palawan, malapit sa kalikasan, kasama ang kanyang pamilya at malaya sa mga ingay ng mundo. Hindi lang siya umaasa sa kasikatan, bagkus siya'y madiskarte at responsable siya sa paghahawak ng kita. Inilaan niya ang kanyang resources sa mga makabuluhang bagay tulad ng van build, lupa at kalidad ng buhay ng kanyang pamilya. Maraming Pilipino, bata man o matanda, ang humahanga kay Geo Ong. Hindi dahil sa karangyaan kundi dahil sa halimbawang kanyang ipinapakita na posible ang tagumpay kahit hindi mo sundin ang mainstream, na may saysay pa rin ang makabuluhang musika ay hindi hadlang sa pag-unlad at higit sa lahat na ang pamilya ang dapat maging sentro ng buhay ng tao. Marami rin ang nagsasabing si Geo Ong ay isang positibong impluwensya sa social media. Sa isang panahon kung saan karaniwang uso ang walang saysay na content, prank video at scripted drama. Subalit sa kabila ng kanyang magandang imahe sa publiko, hindi rin siya ligtas sa iba't ibang kontrobersiya na nagbigay linaw sa iba't ibang aspeto ng kanyang pagkatao at impluwensya. Isa sa mga tinalakay na isyu sa social media ay ang kanyang kantang parokyana na di umano'y naglalaman ng slut shaming o panghuhusga sa kababaihan. Ilang netizens ang nagpahayag ng pagkadismaya lalo na sa mga linyang tila tumutuligsa sa mga babaeng malaya sa pagpapakita ng sarili sa social media. Ayon sa ilang komentaryo, ipinapakita sa kanta ang higit na pagkilala sa karapatan ng mga kababaihan na ipahayag ang kanilang sarili sa paraang nais nila at ito raw ay sumasalamin sa isang makalumang pananaw. Bagamat maaaring ang intensyon ni Geo Ong ay simpleng paglalabas ng obserbasyon o opinyon sa mata ng ilang tagapakinig, ito ay maituturing na anyo ng panghuhusga. Sa panahon ngayon kung saan binibigyang halaga ang gender sensitivity at respeto sa personal na ekspresyon, ang ganitong tema ay agad na naging sentro ng kritisismo.
Isa pang isyu na naging sentro ng diskurso online ay ang paraan ng pagpapakita ng disiplina sa anak, partikular kay Domeng, ang isa sa mga anak nina Geo at Janice Ong. Sa ilang vlog, napansin ng ilang manonood na tila pampubliko ang pagsita o pagwawasto sa bata na maaaring magdulot ng kahihiyan o psychological impact. May ilan ang nagsasabi na tila si Meng ay nabubuli sa ilang eksena at may mga komentaryo na nagsasabing tila hindi siya lubos na tinatanggap bilang bahagi ng pamilya. Bagamat walang direktang patunay na mayroong pang-aabuso o tahasang diskriminasyon, ang ganitong uri ng obserbasyon ay mahalaga sa panahon ngayon kung kailan binibigyang pansin ang mental health ng mga bata at ang mga papel ng mga magulang bilang tagapagturo ng positibong disiplina. Isa sa mga tatak ni Geo Ong ay ang kanyang pamumuhay sa camper van kasama ang kanyang pamilya habang nililibot ang Palawan. Ito ay tinatampok bilang simbolo ng simpleng pamumuhay, malayo sa kaguluhan ng lungsod at sosyal na pamantayan. Ngunit sa kabila ng imahe ng pagiging simple, may mga netizen na nakapansin na tila kontradiksyon tulad ng paggamit ng mga mamahaling gadgets, branded gear at mga paglalakbay na malinaw na nangangailangan ng malaking gastusin. Para sa ilan, ito ay isang anyo ng aesthetic branding, kung saan ang pagiging simple ay maaaring ginagamit bilang panlilinlang o pampapaganda ng imahe. Hindi maikakaila na si Geo Ong ay may malaking impluwensya sa Pilipino, lalo na sa kabataan. Isa siyang artist na may sariling paninindigan, isang ama na bukas sa paglalantad ng kanyang pamilya at isang content creator na piniling lumihis sa landas ng mainstream media. Ngunit gaya ng lahat ng mga taong nasa mata ng publiko, siya ay hindi perpekto. Ang mga kontrobersiyang inilahad ay nagpapakita ng kanyang kagalingan at kahinaan, mga bagay na natural sa bawat tao. Ang tagumpay ni Geo Ong ay hindi biglaan. Ito ay bunga ng taon ng dedikasyon, katapatan sa sarili at pagmamahal sa pamilya at bayan. Siya ay hindi perpekto, ngunit sa kanyang pagiging totoo, doon siya mas lalong minamahal ng publiko. Mula sa simpleng rapper sa Palawan hanggang sa maging isa sa mga pinakamalaking pangalan sa YouTube ng Pilipinas, si Geo Ong ay patuloy na hindi kailangan ng kasinungalingan o showbiz gimmick para sumikat, kundi ang maging totoo, may puso at may layunin.
Sobra ka kung manghingi ng pambaon, di naman pumapasok, nagdodota ka lang maghapon. Pagdating ng panahon sigurado bagsak ang grado.